Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Kabi-kabilang aksidente ang naitala sa North Luzon Expressway kaninang madaling araw.
Ilan sa mga sangkot ay galing sa bakasyon itong undas at pauwi na sana.
Paalala po sa mga motorista, iba yung pag-iingat po, lalo na't inaasahang magbabalikan na ang mga umuwi nitong mahabang bakasyon. May unang balita live si James Agustin. James, good morning.
Ivan, Susan, Maris, good morning. Alam niyo, bahagyang nagdulot ng traffic yung tatlong magkakasunod na karambola ng mga sasakyan sa southbound lane nitong North Luzon Expressway kagabi. Sa kabuuan, nasa 14 na sasakyan yung nasangkot sa aksidente. Isa sa mga sakay nitong nagtamo ng minor injury. Apat na sasakyan na nagkarambola sa bahaging ito ng southbound lane ng North Luzon Expressway sa Bocaue, Bulacan, bandang alas 10:30 kagabi. Kabilang dyan ang tatlong AUV at isang SUV. Walang nasugatan sa mga sakay. Kwento ni Lena, isa sa mga sakay ng AUV, umuulan daw nang mangyari ang aksidente.
Uminto po yung nasa harapan namin, so huminto rin po kami. Pero hindi naman po kami mabilis, dahan-dahan lang eh. Tapos, pagkahinto ng asawa ko, yun na, maya-maya gumalabog sa likod. Kaya alam na namin talaga na mayroon nang nangyari.
Galing silang bakasyon sa Pangasinan at pauwi na raw sila sa Las Piñas.
Sinulit naman po namin kasi nagbanding po kaming pamilya kasi gawa ng mahaba-haba po yung bakasyon.
Nayupi naman ang harapan ng AUV na ito na ikaapat sa mga naaksidenteng sasakyan. Ang mga sakay galing din Pangasinan at makikipaglamay sa kaanak sa Marikina.
Bali, nagpreno po yung nasa harap po namin, tapos yun, nagpreno, tapos nagpreno rin kami, kaso lang parang inabot yata, gano'n.
Malakas ba ulan nun?
Opo.
Ilang minuto lang ang lumipas, nagkarambola rin ang apat na sasakyan sa area naman ng Balagtas, Bulacan. Nagkabanggaan ng isang pickup, dalawang kotse at isang L300 van. Nagtamo ng minor injury sa bandang kilay ang isa sa mga sakay ng kotse. Kwento ng kapatid niya, pauwi na sila sa Calamba, Laguna matapos gunitain ang undas sa Pangasinan.
Yung nasa harap po namin is yung Hilux. And then may truck po sa harap niya and then parang nag-sudden brake siya. Tapos pagka-reaction nung ano ni tatay, na hindi na po enough yung time para tumigil yung, actually nag-slide na po yung kotse namin doon.
Nabasag ang windshield ng L300 van na ikaapat sa mga naaksidenteng sasakyan. Galing naman sa Baliwag, Bulacan ang mga sakay nito at pauwi na sa Meycauayan.
Nakasunod ako sa kanila eh. Eh, pero di ko na rin maano na nag-apply ako ng brake pero hindi na talaga kinaya.
Kaya natamaan ko rin yung accident na sasakyan.
Ayon sa NLEX Command Center, may naitala rin silang karambola ng 6 na sasakyan bandang alas 11 kagabi. Nangyari ang 500 metro ang layo mula sa Bocaue Toll Plaza. Naaksidente ang 4 na SUV at 2 kotse. Agad naman nakaresponde ang mga traffic patrol teams ng NLEX. Samantala, Maris, ito yung sitwasyon ngayong umaga dito sa southbound lane ng North Luzon Expressway. Approaching po ito sa Bocaue Toll Plaza, mga sasakyan na galing sa mga probinsya sa norte at pabalik na sa Metro Manila. Simula kanina madaling araw hanggang ngayon, maluwag pa naman po yung traffic maliban lamang doon sa aksidente na naitala kagabi dito sa may area ng Bocaue at Balagtas. At kanina madaling araw nakita natin dito sa Bocaue Toll Plaza na bahagyang nagkakaroon ng pila ng mga sasakyan sa cash lane. Actually, hanggang ngayong umaga ay meron ng pila ng mga sasakyan dito sa cash lane, pero mabilis din naman yung usad ng mga sasakyan. Doon naman sa RFID lanes ay maluwag na maluwag ang sitwasyon sa mga oras na ito. Yan muna yung latest mula rito sa North Luzon Expressway. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Nasunog ang isang cargo vessel habang nakaangkla sa pantalan sa Castilla, Sorsogon. Ayon sa paunang investigasyon ng BFP Sorsogon, nagsimula ang apoy sa kusina ng MV Ken. Ayon sa kapitan ng cargo vessel, depektibo raw ang hose line at valve ng LPG. Ayon sa BFP, ligtas ang 19 na tripulante kabilang ang kapitan. Wala namang naiulat na oil spill dahil sa insidente. 52 days na lang, Pasko na. Kaya naman sa mga gusto magkaroon ng dagdag budget, may mga side hustle na swak ngayong Christmas season. Kabilang dyan ang coffee shop na ito na nag-hire ng mga estudyante tuwing magpapasko. Kwento ng may-ari nito na si Darius Balbarais, estudyante pa lang siya noon na magsimula maglako ng kape sa kalsada. Gusto raw niya matulungan ang mga mag-aaral na nangangailangan para matustusan ang pang-araw-araw nila. Hiring naman ng seasonal workers ang small business gaya ng gumagawa ng cookies at pastries. Kwento ng may-ari na si Ana Quirante. Marami kasi silang natatanggap na order tuwing magpapasko. Ayon sa isang ekonomista, in demand ngayong magpapasko ang mga trabaho na may kinalaman sa retail services, pati turismo.
Samantala, ito naman napasabak si First Lady of Primetime Sanya Lopez sa pinakabagong segment ng Fast Talk with Boy Abunda na Pick and Talk.
Si Richard or Joshua Garcia. Sanya, pick and talk. You can do it now.
Piliin ko muna si Joshua Garcia.
Si Joshua Garcia.
Sabi ni Sanya, mahirap daw mamili between Alden Richards at Joshua Garcia, pero ang pick niya sa ngayon ay si Joshua. Nararamdaman niya daw kasi ang pagiging humble at genuine ni Joshua nang maka-encounter niya ang aktor sa premiere ng pinagbibidaang serye na Unbreak My Heart. Nang itapat naman kay Ken Chan, si Joshua pa rin ang pick niya dahil gusto niya raw talagang makilala ang aktor.
Ayun, thankful naman ang Sparkle Star sa maraming blessings na natatanggap niya, kabilang na ang TikTok stardom. Kaya naman hindi pinalampas si Tito Boy na magpaturo ng ilang TikTok moves at paandar. Sa pagiging busy with career, ready na kayang ma-in love si Sanya? Huh.
Hihi.
Parang feeling ko, Tito Boy, I think it's time na rin naman.
Tama.
Pero may moment na siguro ngayon pwede na, ganun pa lang. Pero kung bibigay nga sa akin, Tito Boy. Kasi, pero pinagpe-pray ko siya eh.
Inaabangan ang muling pagbubukas ng Rafah border crossing sa Egypt para makalikas na mga naiipit sa giyera sa Gaza. At para sa update kaugnay niyan, makakapanayam po natin si Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega. Magandang umaga po, Usec De Vega, si Mariz po ito at live po tayo sa Unang Balita.
Magandang umaga, Maris.
Una po sa lahat, linawin ko lang po, no, itong Rafah crossing border ay pagkatapos initially buksan, sinasara po ba siya at kailangang buksan lang ulit kung sakasakaling meron silang papayagang makatawid mula sa Gaza?
Nakabukas to temporarily, hindi nagsasara, no? Nakabukas. Kaso, hindi to nakabukas para kahit kanino man, no? Kahit sino na lang na naghihintay tatawid.
Alright.
Kailangan may approval sa listahan. Nilista nila araw-araw, may lumalabas ng listahan ng sinong makakatawid.
Alright, sabi po kasi ng isang opisyal sa Gaza, sa mas maraming foreign passport holders ang kasama sa papayagang makatawid. Kasama na po ba rito yung mga iba pang nating kababayan at ilan po ba sila? Kasi I understand initially sinabi 136. Lahat po ba ito ay posibleng makauwi at lahat po sila gusto bang mag-cross dun sa border?
Opo. Umpisa ko muna sa kababayan natin. 136, may kasamang dalawang doktor ng or medical workers ng Doctors Without Borders na nakalusot na sila kasi nakatawid na sila dahil sila yung una, mga international organization.
Yes, sir.
So 134 pa ang Filipinos na titira sa Gaza Strip at 115 ang gustong tumawid.
Okay.
Kasama po yung mga Pilipino dyan sa 7,000 plus. Kaya ang problema, hindi lahat pwedeng papasukin sabay-sabay. Kaya ginagawa nila every day mga 500 or 600 ang pinapapasok. Usually by nationalities. Kunyari kahapon, US pinapasok. So, nakikipag-diplomatic representations tayo with Israel and Egypt para bigyan ng priority Filipinos. We hope to have good news by this weekend.
Bakit po limitado lang yung pinapapasok sa border? Sabi niyo po mga around 500 a day.
500, inaakyat to 600 daw, no?
500 to 600.
Kung 7, oh, sabihin natin 600, kung 7,000 plus yan, aabot ng 2 linggo halos para makalusot lahat, no? Lahat ng mga dayuhan, lahat ng mga gustong lumusot, no? Makalusot, makadaan, no? Makatawid. Bakit? Para hindi magulo, para orderly. Para orderly, parang airport yan eh. Parang yung pag magbo-board ka ng eroplano. Eh, tapos limitado ang pwedeng maproseso. Kasi pag pinatawid kayo, di tawid kayo, darating kayo sa Egypt side. Pag nasa Egypt side, ipoproseso naman yung inyong transit visa. Para hindi na tumagal na tulad na nangyari nun sa Sudan, yung lumulusot through the southern part of Egypt. Tapos minsan may mga tumagal ng ilang araw, biro mo sa disyerto, ilang araw sila. Ngayon, pagtawid mo, same day, makukuha mo na yung permit mo para makapasok na ng Egypt.
Usec, ano po yung chances na mabigyang priority sa pila ang mga Pilipino?
We'd like to think mataas ang mga chances, no, ang ating posibilidad na bigyan dahil kaibigan tayo ng Israel, tulad ng sinabi ni President Bongbong Marcos at ng Egypt, at nakikiusap tayo ng husto sa kanila dahil meron tayong mga diplomatic representations with them. Hindi ko masasabi kung kailan, pero we're hopeful, in fact confident na within a few days. Hindi tayong tatagal ng 2 linggo doon o 10 araw, makakalusot din ang ating mga kababayan.
Hopefully, no? And Undersecretary, kung sakasakali, isang batch lang po ba makakakross yung 115 na mga Pilipino na gustong makakross papuntang Egypt? Isang batch na lang po sila, sabay-sabay na?
Opo. Yes, ganun dapat kasi 136. 136 ang, sorry, 136 ngayon, 134 Filipino names.
Yes.
Sinubmit natin sa Israel at Egypt lahat yan, kahit na hindi mga nagsabi.
Yung 134.
Kahit na yung mga ayaw nagdesidido maiwan, mga 19 sila, sabi na as of now, maiiwan sila. Sinubmit natin lahat, pati na rin binigay natin yung pangalan ng mga asawa nila, eh, kung baka sakali napayagan din sumama yung Palestinian spouses. And the idea is dapat sabay. Kaya inaayos ng ating embahada na sa ating mga kababayan, kasi kakontak nila lahat, no?
Yes, okay.
Get ready at any moment, kasi baka today, tomorrow, Sunday, ganyan. Baka sabihin na, okay, lahat ng Pilipino, lusot. So, handa naman sila, ng mga kababayan natin. Pag sinabing tawid, tatawid sila.
Alright. So nako-contact pa rin natin yung mga kababayan natin na gustong mag-cross doon sa border. Kumusta po sila at gaano sila kalayo from the border itself para kung sakaling sinabi na ngayon pwede na, gaano katagal sila makakapunta agad at makaka-cross?
Well, yung iba nasa labas, almost 60 of them nasa, o baka dumadami, no? Doon lang sa labas ng crossing mismo, along with thousands of other people, no? Yung iba, nasa ibang mga lugar sa Southern Gaza, sa mga konti mga apartments doon or what. Lahat yan malapit, within 15 minutes, 20 minutes or less, nandun na sa crossing.
Kumusta po yung lagay nila?
Binibigyan naman tayo. Okay, binibigyan naman tayo ng advance notice, no? Kunyari, araw-araw nagbubukas yung gate mga 9 a.m.
Alright.
Okay? Tapos sasabihin naman nila with hours notice, ito, oh, yan, para mapunta na doon. Kalagayan nila, okay, hindi 100% kalagayan nila. They are uninjured. Wala pang, hindi natin inaasahan, no? Walang namatay, walang injured, walang affected. Well, lahat sila affected emotionally, no? Kulang yung kanilang food, water. Meron, pero tinitipid. So, it's not ideal. Kailangan makalusot na. Yun ay isang dahilan na pinaparating natin sa mga kinaukulan doon sa Gaza crossing. So, they are all right, but not under the best condition. No, gera to, gera.
Yes.
So, ganun po.
Alright. What is more important is ligtas naman sila. Pero malihis lang tayo ng bahagya, Undersecretary. Ngayon po, babalik sa Pilipinas yung ilan nating mga kababayan mula sa Lebanon. Nadagdagan po ba yung mga humiling ng voluntary repatriation?
Ay, hindi pa po. Well, ang last listahan ko, 165 ang humingi. Pero ano, remember, dahil nyo, ang oras ngayon sa Lebanon, mga either 2:16 o 1:16 ng umaga. So, mamayang hapon, Philippine time, meron na tayong bagong report from the embassy. I think dadami yan. Dadami po. At saka sa Israel din, at sa West Bank. Sa Israel, by the way, merong uuwi sa November 6.
Okay. Yung mga hindi pa po nare-repatriate dun sa Lebanon, nasa ligtas naman po silang kalagayan, Undersecretary?
Awa ng Diyos, nasa ligtas ng kalagayan dahil nga hindi pa nagkakaroon ng full-scale war sa Lebanon. Yung nangyayari sa southern Lebanon, kung saan may mga Hezbollah na bumabaril ng rockets ng Israel, palagi nangyayari yan buong taon.
Tapos babawi yung Israel. So yung kinasanayan na nila yan. Pero yung mga main cities kung saan ating mga bayan, like Beirut, no, yung kapital, kabisera ng Lebanon, well, walang gera eh. So nasa mahusay ng condition except nananawagan pa rin tayo sa kanila mag-voluntary repatriate kasi tense ang situation, no? Nakikita nyo sa international news na iba't ibang mga bansa tutol sa ginagawa ng Israel. Kaya hinihikayat pa rin natin mga kababayan habang may repatriation program, pagsamantala na.
I-take advantage. Alright, Usec, sa Israel naman po tayo, may plano raw po ang DFA na itaas yung alert level sa ilang mga lugar doon. Kailan po ito ipatutupad at saan-saang lugar kung sakasakali, Undersecretary?
Well, opo, nire-recommend, hinihintay namin yung recommendation ni Ambassador Junie Laylo, at hindi sa buong Israel yan kung mangyari man yan. It would happen sa northern Israel, no? Kasi para lang ipaalala yung mga kababayan doon na evacuate yung area na. Wala naman tayong travel ban na may na, yung Israel nakiusap sa atin kasi merong mga agricultural scholars na hindi pa nakakalabas kasi meron silang binibigay na training, no, sa mga agriculture students. Eh, hindi man natin binaban yung mga Pilipino, no? So except wag lang sa certain areas. We will, hindi pa namin i-announce ngayon, no? Hinihintay pa namin yung report ng embassy. Siguro next week kung lumala ang sitwasyon sa Northern Israel.
Alright. Maraming maraming salamat po, DFA Undersecretary Eduardo De Vega, and we're of course wishing you all the best, especially sa mga diplomatic connections po natin para makalusot na ang mga kababayan natin sa Rafah boarding sa Egypt.
Ay, salamat po.
Ingat po.
Thank you po. Good morning. Good morning.
God bless.
Thank you. Thank you.
Good morning.
Hiniling ng isang grupo ng mga guro na itaas ang honorarium ng mga gurong nagtrabaho noong eleksyon at huwag na raw sana itong kaltasan ng buwis. Iimbestigahan naman ng COMELEC ang mga gurong umatras bilang electoral board members dahil sa umano'y takot at gulo nitong eleksyon. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Nagkainitan ng mga kampo na magpinsang magkalaban sa pagka-chairperson ng Barangay Buwadi Amunta sa Taraka, Lanao del Sur. May nasugatan pa sa gulo.
Pinipigilan po ng mga other na kabilang partido na to vote. Tinataboy, Then physical harm.
Natuloy ang botohan pero tabla ang resulta. Kaya nag-draw lots at nanalo ang re-electionist barangay chairperson na si Yasmalin Macabando. Ang iba pang insidente ng gulo, bago at sa mismong araw ng eleksyon, naging dahilan ng pag-atras ng libo-libong guro sa pag-upo sa Electoral Board. Sabi ng COMELEC, ginagalang nila ang desisyong umatras bago ang araw ng botohan. Pero hindi raw katanggap-tanggap kung sa mismong araw ng eleksyon umatras, lalo na yung mga sumbong na ganito.
Ayaw po nilang ibigay o ayaw po nilang i-turn over yung mga election paraphernalia na humalinhin sa kanila ng mga personnel ng Philippine National Police. So ang gusto nating alamin, tinakot po ba sila?
Iimbestigahan daw ang mga gurong umatras dahil sa takot, pero nang tanungin kung kakasuhan sila, sabi ng COMELEC,
Hindi. Pagka naman talaga at kinakailangan alamin natin sino ang nanakot dahil yung nanakot na yun, papailan namin ng kaso.
pero pwede pa rin daw umaksyon laban sa guro ang DepEd o ang BAR Ministry of Basic, Higher and Technical Education. Tiyak namang sasampahan ng reklamo ang ilang pulis na pumalit sa mga umatras na teacher na umatras din.
Definitely, yung administrative, ipagpapaubaya natin yon doon sa kanilang organisasyon. Yung criminal, yun ang pag-aaralan namin. Hindi katanggap-tanggap yung uniformado, tatakutin.
Hiling naman ng isang grupo ng mga guro, iakyat sa 10,000 pesos ang honorarium ng lahat ng guro at wag na itong kaltasan ng buwis. Humihingi rin sila ng overtime pay, pati meal and travel allowance.
Talagang buwis buhay para po maging mapayapa at matagumpay yung barangay and SK election ngayong taong ito. Kailangan po talaga na magbigay ng karagdagang benepisyo.
COA at DBM na sinasabi na ang entitled lang sa overtime ay yung mga empleyado mismo ng isang ahensya o departamento. Kahit naman po gustong-gusto rin natin, wala rin po naibigay sa amin na budget para sa overtime nila.
Wala rin tax exemption ng election honoraria dahil wala raw batas para rito. Sabi naman ng DepEd, bibigyan ng mga guro ng 5 service o leave credits at posibleng may dagdag pa kung nag-overtime. Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News.
Alright, ngayong November, 6 years na ang GMA Public Affairs Drama Anthology na Tadhana, hosted by Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. Ano nga ba ang dapat abangan na itinadhana nila para sa mga kapuso?
Will you be my girlfriend?
Yes, Raytan Salvacion.
So, kamusta naman yung babaeng mang-aagaw daw ng jowa kaya lumipat sa ibang probinsya dahil sa kahihiyan?
Yan ang three-part episode na Secrets na handog ng tadhana sa kanilang ika-6 na anibersaryo. Pinagbibidahan ito ni na Sparkle Stars at real-life couple na sina Lexi Gonzalez at Gil Cuerva. Kasama rin nila rito ang kapwa Sparkle artists na sina Analyn Barro at Ella Cristofani. Nasa episode din ang premyadong aktres na si Jean Garcia. Ayan, iikot ang kwento sa transferee student na si Ayan, played by Lexi na mapapatrouble dahil sa mga bully sa kanilang school. To the rescue naman ang kanyang knight and shining armor na si Raven, played by Gil. Paano ang kanilang love story kung maraming balakid? Panoorin yan bukas Sabado, 3:15 p.m. dito sa GMA.
Nakarating na ang mga kababayan natin mula Lebanon na nagpa-repatriate sa gitna ng gulo roon. Yan ang unang balita live ni Darlene Cay. Darlene?
Mav, nandito na nga sa bansa ang 6 na OFW na nirepatriate galing sa Lebanon. Sakay ang 6 nating kababayan sa flight number EK336 mula sa Dubai, UAE na lumapag pasado alas 6 ngayong umaga. Mula noong October 21, itinaas na ng Department of Foreign Affairs ang Alert Level 3 sa Lebanon. Ibig sabihin, boluntaryo ang repatriation. Dahil pa rin yan sa patuloy na kaguluhan at labanan sa pagitan ng grupong Hezbollah at Israeli troops. Sa huling tala, mahigit 17,000 na Pilipino ang nakabase sa Lebanon. Pero mahigit 100 pa lang ang nagre-request ng repatriation ayon sa naunang pahayag ni DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac. Samantala, Mav, sa ngayon ay naghihintay pa rin kami ng karagdagang impormasyon mula sa representatives ng Department of Migrant Workers at mula mismo sa mga OFW na dumating dito po sa NAIA Terminal 3. Samantala, sa susunod na linggo ay darating naman ang susunod na batch ng repatriated OFWs mula naman sa Israel. Yan ang unang balita dito sa NAIA. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Mauna ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.